Gitna ng mga pahayag ng pagdududa, iginiit ni M I L F Chief Negotiator Mohagher Iqbal na sinsero ang kanilang hanay sa usaping pangkapayapaan. Handa raw silang isuko ang kanilang miyembrong mapapatunayang sangkot sa engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao. May News to Go, si Joseph Morong.
We can fine-tune it, but the problem is that our dialogue partner has already proved that they cannot be trusted.
Yan daw ang problema sa M I L F kaya hirap ngayon makausad ang Bangsamoro Basic Law na kailangan para sa pakikipagkasundo ng grupo at ng gobyerno. Bukod sa pamamaril, isinumbat ni Senator Santiago ang umano'y pagkuha sa mga gamit ng pinatay na S A F.
Who committed the robbery? I have a, remember, I have a video.
Well, uh, we are conducting official uh, investigation on the part of the M I L F, and then I cannot disclose any.
All right, if you're in good faith, next question. Is M I L F willing to surrender the rogue leaders who led what appeared to be a carnage and join the government in chasing down Usman and other terrorist suspects? Tutulong ho ba kayo sa gobyerno?
Well, from the beginning in nineteen ninety-seven up to today, we are bound by mechanisms.
How do you expect the Bangsamoro Basic Law to pass the Senate with this perfidious tragedy? How do you think I feel as chair of the Committee on Constitutional Amendments, trying very hard to fit constitutional principles into the mold of the draft law when I see forty-four Filipinos died in their boots?
Diniretso na si Iqbal ng ilang mga senador kung mga M I L F daw yung nasa video na kumakalat, bakit naman daw ganon kabrutal ang pagpatay sa mga S A F Commandos.
Who do you think killed the four, killed the forty-four S A F members? And Mister Chairman, why, why were they um, killed with such brutality and cruelty?
Well, both sides are using high-powered caliber, uh, high-powered firearms. And then, uh, dahil ang, uh, dahil ma- masyadong matataas po ang kalibre ng armas, eh, sa tingin ko, ganun nga nangyari. Eh, yung tinamaan talaga, talagang malubha.
Natanong din kung paano mahahanapan ng hustisya ang S A F Commandos na ang ilan ay nakitang brutal na pinatay sa isang kumalat na video.
Masakit sa amin yung pagkamatay ng S A F.
At yung kung paano po sila pinatay, yung nakita ho natin.
Kaya nga ho, kailangan natin ng independent uh, investigation para makita, makita natin.
Buti ho, nandito si Chairman Iqbal at uh, at least naparating po natin sa kanila kung ano ho yung mga nangyari doon sa mga pulis namin.
Giit ni M I L F Chief Negotiator Mohagher Iqbal, walang may gusto sa tinawag niyang misencounter at itinuturing din nilang masahol pa sa terorista ang mga paulit-ulit na nanakit sa S A F Commandos. Hindi lamang din daw M I L F ang nasa lugar ng engkwentro, pero kung may sangkot na M I L F, handa raw nila silang isuko. Pagpapakita rin daw ng sinseridad ang pagtulong nilang magka-ceasefire kaya di na nadagdagan pa ang mga napatay. Bukod dyan, tutulong din daw silang mahanap ang teroristang si Basit Usman. Ang punto ng M I L F, hindi nila isasangkalan ang usapang pangkapayapaan. Pero isinisi ni Senador Alan Peter Cayetano sa armadong pakikibaka ng M I L F ang paghihirap sa ilang bahagi ng Mindanao.
Kung hindi kayo gumamit ng dahas sa inyong struggle for self-determination, peaceful naman dapat ang Mindanao ngayon eh.
Pero ang pinili nyo kasi ay gumamit ng hindi lang ng dahas, dahas, hindi lang armed struggle, pero terrorist acts.
Senator Alan, matagal tayong magkasama sa Kongreso.
That's true.
<clears throat> At naniniwala rin po ako na hindi ko kinakampihan ang M I L F dito. Halimbawa, itatanong ko lang, tinag ba natin ng N P A kung nagsunog sila ng equipment ng mga mina? Kung nagbomba sila, tinag ba ng Philippine government o ng ating gobyerno o ng ating batas na sila ay terorista?
Pagkatapos ng hearing, yumakap si Iqbal kay Espina.
Sabi ko, hindi natin nagustuhan yung nangyari. Eh, ngumiti naman.
Maging ang mga veterano ng all-out war laban sa M I L F noong taong two thousand, ayaw na rin naman ng gera kahit may ilang nagsusulong nito. Si A F P Chief of Staff Gregorio Catapang, commander noon ng batalyong nakapwesto sa gitna ng Camp Bushra at Camp Abubakar.
It's easy to call for war, but it's really very hard pag nandun ka na. Oh, marami sa amin mga sundalo na nasiraan na ng bait, no?
At hindi lamang noong two thousand all-out war laban sa M I L F. Maraming pagkakataon na rin ang ikinasawi ng mga sundalo na ang ilan pinugutan pa.
Roads for peace, bridges for peace, schools for peace, hospitals for peace. Yan ang kailangan natin. Hindi natin kailangan ng gera.
Ayaw rin sa gera ni Western Mindanao Command Chief Lieutenant General Rustico Guerrero na commander ng isa sa mga batalyong kumubkob sa Camp Abubakar noong two thousand All-Out War.
Uh, the losers in any war are mainly the civilian populace. No? Sa sundalo, kasama yun sa trabaho namin. But we do not, we're the last people who wants war.
Katunayan, umabot sa walong daang libo ang inilikas noong taong two thousand. Hindi naman matiyak ang bilang ng sibilyang namatay. Kaya imbes na pagtigil sa usaping pangkapayapaan ang gustong pag-usapan ng mga opisyal ng A F P ay ang paraan at mekanismong pwedeng ilatag ng Ceasefire Committee. Yan ay para di na maulit ang madugong engkwentro sa Mamasapano. Kahit naman si P N P O I C Deputy Director General Leonardo Espina ang sinabing gusto niya ng kapayapaan, pero may hiling siya.
Kahit na sabihin pa ho natin sino paputok. Mind you, we're all for peace. Walang ibang magsasalita dito para sa mga tao kundi ako. Wala pong ibang inaasahan itong namatay nitong forty-four kundi po tayong lahat. Bigyan naman natin ng hustisya.
Tiniyak ng Justice Department na pwedeng mapanagot ang mga pumatay sa mga S A F Commando.
The course of that encounter.
If and when, yes, Your Honor, if and when it's proven that there have been acts of brutality, cruelty, and atrocities in that particular uh, incident. Now, definitely our criminal laws would apply. The revised penal code is there, and that applies to all.
Joseph Morong, G M A News.